Na mga kainsan, sina Utoy po muna ang nangunguha. Ano Utoy, ayos lang kayo?
Oo.
Pare ko ba si kabis friend yun ano?
Oo, nandun po at sa na.
Ah, nagmumotor na oh.
Ay, nagmumotor na.
Ang dami din nakaibigay ano. Kumuha lang din baka ng panlaga ano.
Oo, merindahe.
<laughs> Lalo dun Utoy nung minsan, ikaw nakasama Utoy nung minsan.
Hindi po.
Si Utoy hindi ka ba Utoy nakasama nung minsan?
Hindi rin po.
Dun. Ang daming uka-uka ay. Dinukot ang ilalim. Yan Utoy, tat meron pa.
Haba.
Nananaid po. Palay sako din ang mawawala ano Utoy. Daming talbos. Bawi sa talbos. Ang dami naman ito natin pananim.
Ay, oo.
Ah, ah.
Dami.
Yan eh, pag may isang buwan, ganyan na ulit kagarbo.
Oo.
Pupuntahan ko muna ito sa kabis friend. Mga kaisan, si Nautoy na po muna ang ano, andini yung dalawa. At ako po ay mag-aasikaso naman ng mga ano, ng mga bibilhin po. Yung ipinapadeliver ko pong buhangin ay hindi po dumating. Aasikasuhin ko mga kaisan. At gawa ng baka may bagyo kaya po hindi i-deliver. Kahapon po yung sama ng panahon ay. Nagandahan po sa ating kamote. Yan po, oh. Namimili na doon. Ah, marami din po kami ako na walang kamote kahit nung minsan pa po doon. Uka-uka na po, mga napagkukuha na yung magaganda. Eh, gayon talaga. Wala, hindi ko ano eh mga kaisan eh. Ang sama naman term ng ninakaw ano. Sabi ano, nagustuhan. Nagustuhan po nila. Siguro nga po ba'y napaibig? Sako po ang nawawala. Kami din pong nawala. Ayun mga kaisan no. Ipagpasa Diyos ko na lang mga kaisan. Ayun naman ganun eh, ayan, konsensya na nila. Kaya basta ako'y ang dami na po naman nakuha. Lilipot po kami doon sa kabila. Lilipat na kami ng ano mga kainsan, ng paghuhukay. Ito po ay mga napatigas ko na mga kainsan. Itong ating palayan. Ito naman po ay February ang tanim natin. Ang papalayan ko laang po ay ari. Isa, dalawa, tatlo, apat. Kaysa yung ating talungan, update ko po kayo. Na-spray ko na po ari. Yan. Ari po ay papapayatin ko lang ang lupa. Tatamnan po namin yan ng mais. Mamaisan ko po yan mga kainsan. Mamaisan. Patay na po ang damo. Mais naman. Pagkatapos po ng mais, payat na ang lupa. Yan po ay kargado ng ipot ay. Pag po ang itinanim natin dyan ay kamote agad, ang tendency ng kamote, puro chicken manure yan. Magdadahon, hindi siya lalaman. Pero kung papapayatin mo yan, sakto lang ang taba niya, kargado po yan ng laman. Yan. Mga Marso, kamote din po yan. Ito sinasabi ko mga kainsan, yan nung minsan, oh. Napagkakuha na po ang laman nito. Ito, oh. Pero nahukay na po namin yan. Kaya sabi ko nung minsan ay ano emergency, <laughs> baka may tatlong sako din po ang nakuha. Kalkulasyon lang namin kasi ang lawak eh. Ay ang lawak ng ang dami pinaghukayan. Nagustuhan na ng mga kainsan. Akala ko mga kainsan eh wala na yung mangunguha.
Meron pa rin po pala oh. Ari po ang huhukayin namin. Ari po ay tatlong tanim, medyo maliit pa po ito. Pero kasarapan na rin. Tatlong tanim ng kamote, medyo maliit na ang laman. Tapos, di maliit na ang laman ito. Ngayon, sa susunod, gagawin ko na po itong palayan para po ang lupa maging kondisyon. Para yung mga bakterya mawala na uli. Oh, ikot po ba? Ikot. Yan. Bukas naman po mga kainsan, ari po dating talungan. Ito po ang aming huhukayin. Yan. Ito po ay talungan dati, sinangatan po natin ng kabang kamuti. Yan. Ang laman po ng ilalim nito. Yan. Puro kamuti rin po ito. Ayun, si Kabis pa rin, oh. Yan po yung kahangga ko, sina Tiyo. Mga tiyuhin ko dito. Magkakahangga po kami. Ito mga kaisan, oh, ang tigas oh. Yan. Nagiging kamutihan na po ito. Tiyo pala may ano na eh, ano. May dapog na eh. <laughs> Ako wala pang kaparsit-parsit magtubigan. Nanlalambot ako sa tubigan. Kamuti po at talong ako. Ay, si Pinsan oh. Pinsan! Woo! Walang yan, Pinsan. Mumotor ka!
Sasalang!
Salangin na ano.
Oo.
Ang agap mo daw ay.
Ha?
Ang agap mo.
Oo.
Tiyo!
Oo.
Kabasa ka na ah.
Ako.
<coughs>
Dali na, nasa lupa na.
Yar.
Dali mo.
Oo, Tiyo. Apat na luwang. <laughs> Tutubiganin ko muna.
Malalaki.
Yung malalaking luwang, ibabaw. Tatamnan ko ng kamote rin palabak. Magkaigi kaya no.
Ah, di ari.
<laughs>
Yung iyo ba pinagtaluan?
Oo, Tiyo.
Ay, tatamnan mo na. Palay.
Ay, hindi. Mais. Yung pinagtalungan ko ay mais. Tiyo, tapos ay yung
Hindi ko na kaya maghalaman. Ay, ako'y mahina na.
ay siya nga, Tiyo.
Mahina mag-ubra ako.
Tsaka Tiyo, ano, may edad na si tatay nga ay.
Tama.
Sabi ko tama ng kaunti rin.
Tama ang tubigan rin.
Pa, pero ang lawak din, Tiyo.
Kaya ang gagawin.
Ilan ang natanim na rin?
Kaya nga dito 24.
Ay, ang lawak pa rin. Kay tatay, ako ang naupa ng mga sa tabas, yung iba. Nako, nagbibigay minsan ako ng dalawang tao. Sa makalawa, magbibigay ako apat na tao uli.
Napalaban na kayo na.
Kaya nga eh.
Mukhang labo palay.
Bupalo.
Pero ko nga, sa malinis doon, sa tabag. Yan ang pulong pa rin ay.
Pauwi na rin ako ito eh. Ako'y kukuha naman ako ng pang-upa. Tatatlo ang tao ko.
Nagmura ng kabuti.
Oo, dalawa kay tatay. Ah, isa kay tatay. Pinadala ko doon tapos ay dalawa din eh.
Sige, palami.
Palwa na yan, ano? Palwa na.
Utoy, nakursunadahan yung ating kamote. Ay, ano kayang maganda doon?
Oo, pero nakakakursinada.
Oo.
Tikim lang ayun.
Tikim ano?
Oo.
Kaya nga. Pero hakwat tayo, isang luang ay, tsaka yung kabila.
Pambihira, ano. Ayun naman, nabahagi lang din baka.
Ay siya nga, nabahagi lang ano.
Pag yung makikita, bigyan mo na nga naman. Pwede namang ano ah, pwede namang magsabi na lang ka, ano.
Hindi.
Nang hindi nakakasama ng loob.
Kaya nga, oo. Okay, babalagwitin na, balagwit na nga naman ano. Oh, isang sako na nga naman.
Oo. Nabahagi. Yun talaga, hindi rin mawala. Hirap ng buhay ko, Antonio. Kaya hindi natin masasabi.
Ay sa bagay, oo.
Kaya hindi rin natin maano ngayon ay.
Kaya, kaya nga.
Ang mahal ang bilihin, kaya hindi masisisi ang ano. Pero kung magsasabi naman, di ayos lamang ka.
Oo. Ari, mumotor ninyo ngayon, utoy.
Mumotor pa, oo.
Hapit din ikaw, kailangan din pagtulong mo kay Tiyo ay ano.
Aba, eh, wala, dadalawa na kami ay.
Ako hindi makatulong kay tatay, tao ang pinapadala ko. Si Kambal naman natulong. Ay di, pag sabi kay Utol Kambal, pag ako hindi makakatulong din, ay tao ang pinapadala ko.
Tao, siya nga, tama lang naman yun ah.
Ay sabi ko hindi na ako makakaanit, ako busy na rin sa kamote.
Eh, iduduplicate mo. Akala ko naman si guni-guni mo lang.
Eh.
<laughs> Sabi ko nung minsan yung kamote doon na parang may natikim.
Alin? <coughs> Yung tinaguho kaya no?
Sabi ko, wala, guni-guni.
Ay nung lumipat na kami doon sa dulo.
Talagang kami, hindi mo rin alam kung anong sitwasyon nga ng buhay ay.
Kaya nga.
Baka naman pala talagang nahihiya lang magsabi ay.
Oo. Abay, ang 1,000 piso naman uto ay parang ano din lang ngayon ah.
Aba, pag nabariya ay. Are, ako natulong din eh. Ako ba tanaw mo?
Oo ah. Sabi ko, si kabest friend niyo, yung kiyang iyon.
Naay.
Kahapon nga kami, si Tio Lito naman yun, ano?
Oo, si Tio.
Nagtatalo-talo nga kami kahapon dun at si Tio Guring daw.
Akala ako yun. Ah, si Tio Lito.
Ay, sabi ko kay Tio Lito, yun ang kiya no, uy. Kitang-kita ko ah.
Siya nga. Si Tio, ah, baka ilang araw na yan. Ari, iyo kaya alam babalikan.
Yan ka daw ito ng palay, sabihin mo nga utoy kung sino kukuha.
Yung uwad ba?
Oo, ipakuha na sabihin mo kay Arako.
Pwede rin, babanggitin ko din sa mga...
Oo. Apakadami, eh ba ay sako. Makakuha kahit mga limahang sako.
Ay, di, ialok mo din sa ano? Ialok mo din sa iba mong ano?
Eh, pinamimigay ko na nga, eh, pati mga talbos. Ay, hindi na daw na magawa. Sabi ko yung palay lahat. Ay, ang dami makukuha.
Siya nga.
Bakit pakain lang sa mga manok at saka itik?
Oo, di sa tao ah.
Kaya nga tao, alas 4, dumaan ako sa inyo, wala ka na dun na eh.
Babanatan yan. Ay, pagtutulong ay malayo-layo binabanatan ko na. At ang papakain pa ng hayop sa kabila.
Kaya nga, ang agap mo din dumali, aba.
Ako na may dadalawa na ay, nagtutuangan na eh.
Kaya nga.
Sinautol, nagpapadala ng pang ano.
Ay gayon nga, pag kumbagay ang, halimbawa sa magkakapatid, ang isa'y malayo, yun na lang pinapadala na lang, ano.
Oo, nagabisita na lang.
Gayon nga ay.
Sipat, oh, aray, utol, kailangan natin ng kaganari. Ay, hindi naman kami lahat pwedeng dumipindi. Kagaya ninyo, hindi pwedeng dumipindi lahat sa ganari.
Oo.
Dapat may ibang pupukusan. Ay, kumbaga, pag lumaglag ang isang gawa, ay di lahat ay laglag.
Banto. Oo. Kumbaga hindi pwedeng yun lang ang pagkakakitaan.
Nakadepende sa isa. Oo.
Kumbaga dapat ay may negosyong iba ba?
Oo, hindi manegosyo basta't iba-iba ang kagaya na rin kamuti mo, negosyo mo na rin naman yan na.
Oo, linya. Oo.
Kung pala tayo nagpang-abot nung unang ikinasa ibang bansa, ako naman na narito.
Oo.
Nung naman ikinarito, ako naman na naroon.
Ah, baliktad.
Umikot ay, kumabila, sala tayo magkahangga din eh.
Ay, ibig sabihin ginagawa mo rin ito dati.
Yeah. Aba, pagkatagal ito ginagawa dahil dito ka ba-vlog.
Oh.
Sa Hoy, di sana tayo nakapagawa ng dampa din ito kabak na haligi.
Sa nga ano.
Ano? Dini ka, doon ako.
Abay, pwede namang ikaw pag walang gumawa na rin oh.
Ay, wala din pagkadami nga gawain.
Ang dami mo lang ginagawa yan ah.
Oo, ay pero pagka walang gagawaan,
Kamote yan, ang tigas na. Yan ay pinakatikulot, ang laki lang narating. Ang gagawin ko naman utoy, papailugan ko doon hoy.
lakas ng tubig ano.
Pa-letter C papagayon utoy oh. Pailog.
Sentro sa gitna.
Di, may tabi. At di doon ang tapon sa may niyugan.
Pwede. Kung pala tayo magkahangga dito, ay ang haligi natin doon at din, tikabak tayo.
Oo, pwede.
<laughs> Matigas na.
Tamo utoy pagkatigas ito. Ano?
Gara nga pala ng palay na rin. Wala ba nakakakursinada?
Yun ang maganda, yung palabak. Ari manipis pa yun. Magaganda utoy yun.
Siya nga ano.
At tamo utoy ang ano,
Babanata mo na ito lahat ng kamote.
kamote na lahat.
Maigi pa nga naman.
Utoy, baka ari <laughs> kainaman din.
Oo nga, halos yung sa presyo ba kampa na yung mga ilan ano.
Kumbaga utoy dalawang luang na kamote, yung kikitain mo, kampa na lahat yan, lahat.
Kampa na rin kabuo. Sa palay ano, ganun din nga ang kwenta ko ay.
Sa palay. Ganun nga, kinukwenta ko ah, sa ah, ay mas maganda pa ari.
Yung isang bandel na mustasa, katumbas ng dalawang sakong palay, maniwala ka.
Ayun nga, ganun nga.
1,000 ang isang bandel, o 100 kilo yun ah.
Kaya nga, ang ano ko lang ay ampalaya, tatanim ako ampalaya din eh, sa bulwagan.
Oo, mga ilang tray.
Oo, ampalaya, kamote at saka talong lang ako tol.
Pwede. Akin yung mga dinahon, ako doon.
Tsaka ano pala, kalabasa, yung mga hindi abiyarin.
Para ako doon nasasanay ay sa ano, sa dahon, kanya-kanya ang sanay lang.
Sa dahon ano. Ay kaya nga sana ay oo.
Kagandahan naman ng yung akin namang tanim, Kuya Anthony. Kaya sabi ko ayos din. Kumbaga ba ay nalugi, may murang pichay, mataas ang mustasa. Para iba't iba na rin ang tanim, pero lahat ay dahon.
Maganda ito yung kamote ah, doon sa palabak mo.
Ha? Ay susubok pa rin, hindi ko pa lang magawa.
Kaya nga, ay oo. Naghahanap pa nga ako ng ano, yung gilingan ng bunot.
Na.
Di ba dito sa atin ang daming bunot?
Oo, aanhin na lang.
Baka may alam kang bilihan.
Gilingan ba?
Gilingan, yung bang kukuhanin ko yung ano, gagawin kong pataba ba?
Pwede rin kukupits ah.
Yung kukupit yun na nga.
Madama lang si Kayo.
Nagkakambas ako ay, hindi ka, di ba kinatatay na yung mga niyugan ni tatay nabubulok lang ang mga bunot.
Oo, tinitirahan pa ng ahas.
Titira ng ahas ay gigilingin ko.
Pwede rin pataba.
Kahit taringin nyo, hahakutin ko, ayos lang sa iyo.
Ah, di oo, sa kubuta.
Oo ah.
Di ba igat mawawala ang tirahan ng ahas? Yan ang may inaano lang ay.
Ay di bibigyan ko naman ng ano. Ah, pakala ko dito, wala dito may ganun ano.
Wala.
Yun ang isa din sa gusto ko. Di, hindi naman akong gagawa, di maglalagay ako ng isang tao ba utoy.
Plano ano, umay siya nga. Duduplicate na lang natin.
Dagdag kita din ah.
Sabi ko nga, yung sipag ko kainsan, kaya kong tunawin sa sarili ko lang ay, yung iba bang mayayaman ay kahina henerasyon ay kayang, ano, kaya bang hindi paghirapin?
Ay.
Sabi ko, walang Diyo yung pong aking, yung aking sipag ay hanggang bibig ko lang ang kaya ay.
Oo, meron talagang gayon. Tayo ha, pag nawala ang sipag natin ay magugutom ay ano.
Bahala na yung mga anak ko. Oo nga yun. Yung iba ay naghahanap buhay ay ano ah.
Hindi po baby ba?
Hindi. Kumbaga ba ay hanggang kaapo-apo na ay hindi na kayang tibagin.
Ay yung iba.
Wari ko buhol agad ako. Wari ko dalawang araw. Hindi man dalawang araw. Kumbaga ba yung henerasyon ko ay oh, wala na.
Oo. Pag hindi tayo mag-aani, walang aanihin. Eh, yung ating nga kinakain, stock na lang ay. Yun lang ang maalwan sa atin, hindi tayo nabili ng bigas. Ano?
Oo. Ang sabi ni pinsan ano ay yung ating pinsanin. Aba hindi daw siya nabiling bigas. Bagay daw naman siya pang bibiling bigas. Ah, ay di yung anak net.
Ay, anak na yan.
Pagkabigay ng pera, ikaw na ang bumili.
Ay, ay siya nga.
Wala ako pa utusan ninyo ha.
<laughs>
Ano ba? Sabi daw, ano bang iyong palay? Kinahon. Kinahon ba? Abay tuturo kayo sa kahon.
Sinako.
Ha?
Pag ano ako kukuha din ng mga niyugan ninyo ha.
Ari ah. Ay, dami din yan.
Pagka ako nagkakambas, pagkakamahal-mahal.
Nang panggiling ba?
Oo. Merong heavy duty 220.
Aba, lintis.
Ay meron ako nakitang mumurahin. Ay nasa 80. Ay di ba't may makina pa akong, meron pa akong makina kubutang isa.
Pwede rin yung ay ano. Oo, pwede rin yung sa online ah, ata ah. Na online din ata yung Coco Pits.
Ang ikakabit ko naman ito yung kubutang isa. Yung di ba't dalawang kubuta?
Pero advice ko lang sa'yo ko, Anton eh. Mag-Coco Pits ba yung tawag dun?
Oo.
Di ba kayo magigiling? Ano, advice ko lang ha. At baka ikay biglang dumating yung time na sabi ba, tama pala yung sinabi ni Pinsan.
Paanong
Ang iingatan mo diyan, dapat ay medyo hindi napapasok ng ibang tao.
ang bakterya ano?
Hindi bakterya. Kumbaga itatambak mo ba? Pag nagtag-araw yan, delikadong delikado yan. Sa upos ng sigarilyo, ay, naku, Diyos ko po patatawarin.
Ay sa sunog ano? Ay yun na nga.
Isang gatinga lang na talsik ng baga noon.
Ay da. Oo.
Huwag mo ilalapit sa ano, layo-layuan mo na.
Ay salamat.
Maniwala ka sa akin, naman. Ay, kung hindi ka naman maniniwala, ay, siya ka.
Salamat minsan sa ano. Oh. Hindi, tatanong ko sa iyo, ba't ikaw binabiyahe? Baka may alam kang mga ganong masin, wala.
Ay, oo. Anong tawag dun? Yung kuko na...
Kukupit.
Oo nga, <laughs> kuko.
Kukupit. <laughs> Kukupit.
Wala niya.
Hindi, gusto ko ba ito yan, oh. Hindi, ang nanghihinayang ako sa mga bunot ba, ilalagay ko din dito sa halaman.
Hindi ah, yung ano nga, nabibili pati sa online.
Tapos ibibenta ko sa online.
Pwede. Basta yung lakuan to lang iingatan mo, sasabi sa iyo.
Ah, yung upos.
Ay, isang...
Kailangan na kukuhanin ko hindi maninigarilyo.
Aba, di, oo. Hindi, ilalagay mo rin no smoking. Ibig sabihin ay mahirap talagang aba sa buto.
Ang kukuhanin ko pa man din si Kuya Pago.
<laughs> Nayos eh. Aba, isang pitik lang pinsan na yun.
Nayo, hindi. Dapat pala ang kukuhanin ko hindi nayo si ano.
Aba,
Hindi, di ba yung mga kaibigan natin dito ito, eh, walang trabaho yung iba?
ay sa bagay, para mabigyan ng trabaho.
Di. Yun ang ipupwesto ko doon.
Ay, pwede.
Siya ang magigiling.
Stanman. Akala ko stanman.
Siya ang magigiling araw-araw, di may trabaho siya. Pag ikaw ay masipag, ay di porsyento, ano sabihin mo?
<laughs> Siya nga, pwede rin. Para hindi nalalayo, ano.
Yun nga ang, parang gusto ko mabigyan din ng trabaho, eh, lagi din walang iba yung iba ay.
Nanghihiram ng pera, sabi ko, minsan naman ay ano ay. Nagbibigay, di sa akin, trabaho ang binibigay ko.
Ay oo, ay ganoon talaga, ay tayo din may wala din naman puhunan eh, paikot lang nga.
Oo nga, ay, wala din. Kaya sabi ko, wala din. Ay, aray, trabahuin mo, aray. Ano?
Ay sa totoo lang, utoy, baka kay ano din ano. Yun utoy, di pati kayo lagi naman nagbibiyahe minsan. Baka kayo may mababakat nga utoy sa mga kaibigan mo doon sa Sariaya, Candelaria.
Oo ah. Oo, panggawa.
Basta't yung heavy duty, yung malaki, nasa lang ba utoy ng sako-sako talaga?
Nahagis yun ano, yung parang ginigiling ng pinipino.
Oo. Ay, ang lawak ng ating mga sa... Tama mga kaisan, yung niyugan na lang namin sa Tamlong.
Ay, dito ay.
Tapos kinakabis friend, ay di kukuhanin ko.
Hindi, ari mga katabi ah, bigyan mo lang pamerinda, tuwan-tuwa yan.
Oh, tsaka po yung aking mga kahangga din eh.
Ligtas na sa kubra. Ano?
Yun ang binabala ko talaga.
Ligtas na sa kubra.
Pag hindi, eh, magpapabuo ako kay Madan, kaya-kaya yun, no?
Ay, kaya, magaling yun.
Pero gusto ko yari na bang buo na nakita ko natalbog na.
Nagiling na.
Hindi, yung akin na may magagamit ko din sa halaman ito, ilalagay ko kaysa bibili pa ako ng ipot. Yun na.
Pwede rin, pampabuhagag yun eh.
Oo, pampabuhaghag. Ay di yun na.
Pwede.
Kung nakatulong ka pang may trabaho. Tapos eh, pag may bibili naman sa online, ibibenta ko.
Pwede na lang.
Libo-libong sako nabubulok na, libo-libong bunot ang nabubunot na nasasayang laang.
Oo.
Ay di ibenta ko ng mura, ng mabilisan. At tingin mo?
Tapos dito, di magpahingi ka na lang sa menu, ano kami na tatrabaho.
Ay oo, kung bakit babayaran ko, o kung bakit 500, oh.
Oo, siya nga. Dapat.
Pang ano na, aba, hindi naman pwedeng hindi mo kukuhanin na laang.
Gawa ng hindi, tinitirahan pati na nga ng ahas.
Para pati tulong na din. Kung bakit sa community ba?
Dagdag income.
Ay di pag
Natulungan mo yung may niyugan, matutulungan mo pa rin yung ibang walang trabaho. Ano?
lumakas naman yun, ay di kung bakit kahit tatlong tao, ay di may tatlong tao ka na natulungan.
Siya nga.
Ano?
Hindi man tulong na, ano, trabaho naman na rin.
Trabaho.
Ano.
Hindi man tulong talaga na tulong ba? Ano masasuggest mo, Toy?
Aba, di pwede nga. Basta yun lang masasabi ko sa iyo, huwag mong babanatan yung...
Maninigarilyo.
Pwede naman, baka naman madisclaim niya yung ibang nasabi, eh, paano ba ako makapasok? Ako pala na nag bawal po, no smoke. Basta yun lang ang mabigat.
Ay, oo, kita mo dumiklap sa gabi, ano pati makina ay dokal.
Kumbaga ba, ay, delikado yun. Oo man, ay, naku.
Ay, kailangan pala ang
Downfall ka talaga doon. Ibig sabihin, ay, ilang tinulada yun na itambak mo, tapos ay di magdamag lang ubos.
okay laging babasain.
Ay, pwede rin yung ganun. Basa, ay paano nga ako nagkataong El Nino, tuyo.
Sa bagay, ano. Ay, salamat sa suggest mo.
Oo, yun lang ang masasabi ko sa iyo, kainsan.
Utoy, tanda mo dito pa tayo naliligo. Saan nga ba yun? Ay, yun ata doon na daw ito, ya.
Ari, ayan.
Punta yung mga bata.
Yang maliit, ang sarap nila eh. Parang kailan lang.
<coughs>
Parang kailan lang ako.
Dito po kami naliligo, oh. Apakaganda, utoy, uy.
Ha? Tigas?
Oo.
Drip food?
Apakaganda na rin.
Ari ba kayo sa'yo sinasabi mo, ano?
Bunot, ayan, utoy, tamo nabubulok laang.
Nakakatakot din nga dito, at mo.
Yan ang gusto ko tigilingin.
Pwede.
Abay, biruin mo ito sa tamlong, sa apakadami. Baka ganyan na rin kataas. Ah.
Delikado pati yan. Dami oh. Wala naman ditong may ganunan na eh.
Yun nga.
Ito yung nilulubid anong una, nilulubid.
Tanda mo yung project din sa Barangay Hall.
Oo. Oo, nilulubid.
Nawala na naman yun.
Ano ka kakatulubid eh.
Nilalagay sa bundok.
Pero number one, tamang-tama din talaga yung giling at maghahalaman na.
Ay di pag kailangan mo din pala ito sa bunot, ay di kahit takutin mo pala rin inyong ari at di lagyan mo lang ng gasolina, ikaw na ang gumiling.
Pwede. Oo. Palagay sa halaman na, ano, at pag magagawa pa kahit saan.
Oo.
Pag hindi naman, di wala na.
Hindi, nanghihinayang lang ako.
Ay siya nga.
Kaysa bilin-bili pa, ang laki din naman ng gastos natin sa ipot ay.
Oo.
Ay di yan na.
Pang paano yan, ano, pang soil condition, ano.
Nakukondisyon pati ang lupa. Soil condition.
Naya, oh, arpa, oh. At talaga isipin mo nilalamon laan ng ano, mapapakanabang.
Wala.
Husay, oh. Yan, oh.
Oh, bulok lang po dito sa amin. Kaya po nakaisip ako na
Eh, ano mo na lang ako, Anton, eh. I-inform ko na lang ikaw pagka meron akong na, ano.
oo, pag nakakita ka. Pero nagkakambas-kambas na rin ako ay.
Kung sino mauna, ano.
<coughs> Hindi, basta kung alin ang mura at saka magandang klase.
Oo nga, yun pala.
Baka naman mamaya mura ay bingkal ang...
Ay, ari, hindi, nabubulok lang talaga ito yung pataba.
Yan ang gandang pataba niyan, utoy.
Siya nga.
Ito, yan ang ganda sa mga orchids ah.
Oo.
Biruin mo, nabubulok lang po sa amin yan oh. Ngayon ipagkakakitaan natin yan.
Idea.
Ganun nga, dapat mag-iisip ka lang dapat.
Mag-iisip tayo at kung bakit sabi nga ay sa ating komunidad, dagdag trabaho.
Yung patak na ano. Siya nga.
Hindi na tayo ang tatrabaho, ibang tao na.
Makapag-create, hindi na rin lalayo. Unang-una ng pamasahe ngayon pag magtatrabaho.
Oo.
Aba. Yung mapalapit ang trabaho sa kanilang mismong bahay ay malaking tulong na.
Oo.
Pamasahe. Oh. Yan pa, okay saan oh.
Ah, nai oh. Yan, kinaka-best friend po na bahay. Diyan po dati kami mga kaysa natutulog dati nung araw.
Nakikitulog ano.